Well, wala na pong dapat sabihin si dating Presidente Duterte. Naki President PBBM na po yan kung anong gusto niyang gawin. Ngayong wala nang ganyang kasunduan at ganito ang nangyayari, eh bahala na siya makipagkasundo ngayon sa liderato ng China. Hindi ko po alam kung anong gagawin niya. No? Pero sa tingin ko, meron ding mga elemento sa loob ng kanyang administrasyon na nais talagang mapatindi pa ang pag-iinitan sa Pilipinas at ng China kasi ang nais nila eh talagang tumakbo na nga ang ating Presidente Marcos sa Amerika at invoke ang Mutual Defense Treaty, no? Nang sa ganon magpumasok ng Amerika. Pero sa ating karanasan, sa ating kasaysayan, eh yan din ang taktika na ginawa ni dating Presidente Aquino noong nawala sa atin ang Scarborough Shoal, pero hindi naman po sumuklolo ang mga Amerikano. Sila ay nag-broker ng deal na di umano, parehong Pilipinas at China ay aalis sa Scarborough Shoal. Tumupad tayo, umalis tayo sa Scarborough Shoal at naiwan ang mga Chino. Dahilan na nawala sa atin ang Scarborough Shoal.